Kasiken, isa pong magandang hapon. Welcome na naman po sa panibago nating vlog. Siyempre, panibago na naman pong video patungkol po sa pag-alaga ng mga Oriental breed, Shamo, Aseel at Basilan. Ito pa rin po ang inyong Oriental breeder ng North Cebu, Ken Montecillo po. Kasiken, welcome back ulit po sa ating YouTube channel. And of course, you are still watching ChickenNamnam's TV, mga kasiken. Bali, for today's video nga po pala, dahil napansin ko po na sobrang pong daming nagko-comment po sa atin na yung kaibahan naman po ng aseel at saka basilan. Meron din naman nagko-comment na yung aseel daw po o yung basilan po natin ay mga aseel po, no? So, para po sa kasagutan mga kasiken, so pag-usapan po natin ngayon ay patungkol po sa basilan ng mga breed. So, ano nga ba yung pinagmulan at saan nga ba, no, nagmula at paano nga ba nagkaroon ng basilan breed po dito sa Pilipinas? So bago yan mga kasiken, lipat muna tayo ng area sapagkat daming manok dito na tumitilawak, no? So hawak-hawak ko nga pala mga kasiken yung bago nating broodcock, no? Ayan, so sobrang happy natin sapagkat muff din ito mga kasiken, no? Kagaya ni Basilio. So ito nga pala si Bart mga kasiken, pinangalanan ko itong Bart sapagkat ito po ay barter po, no? So yung game fowl po ni Papa ay ayan, pinagpalit po natin <laughs> dito mga kasiken. So kinuha natin talaga sapagkat pure po itong basilan nito mga kasiken. At yung kulay is abuhin. So yun nga lang, hindi masyadong large size mga kasiken, no? So nasa medium size lang sapagkat nasa around 3 kilos lang po ito mga kasiken, 3.5 kilos. But again, malaki na rin. So ito po yung isasalang natin sa ating mga basilan po na inahin na natira. So kaya nga, lipat muna tayo ng area mga kasiken sapagkat sobrang ingay po dito. Ayan. So kasiken, balik po tayo. Ayan. So maraming salamat po. So kung gusto niyo pong malaman po kung paano nga ba nagkaroon po ng basilan breed po sa, again, sa Pilipinas po. And huwag niyo pong skip ang video na ito mga kasiken sapagkat makakatulong po ito. So ayun nga, yung basilan nga mga kasiken, sa akin pong intro sa vlog po, lagi ko pong mention na Oriental breed po yung basilan. Marami po yung nagsasabi na hindi po Oriental breed ang basilan sapagkat lokal po na breed ito ng Pilipinas mga kasiken. So base po sa akin pong pagsisiyasat at pagbabasa mga kasiken na ang basilan po ay isa pong uri po ng Oriental breed po na manok sapagkat naimpluwensya po yung basilan na breed po sa mga imported po na mga Oriental fowl or game fowl gaya po ng Aseel po from India, Shamo from Japan, at saka even po mga Thai po na mga manok from Thailand. So base po sa ating nababasa mga kasiken, ay yung basilan po ay bali paghahalo po ng lokal na breed po ng manok sa Pilipinas, especially po sa isla po ng Basilan sa Mindanao mga kasiken. Paghahalo po ng mga imported po na mga game fowl po na mga tandang, no? Sapagkat yung pong sabong talaga is part na po ng tradisyon. Kaya nung panahon po ng kalakalan mga kasiken, so sobrang marami pong dayuhan na nagdala po ng kanilang mga imported na manok. At yun nga, nagkaroon po ng ayun, oras po yung mga taga Mindanao na i-breed po yung mga imported na dala po ng ating mga dayuhang mga Asian countries po, no? Gaya ng India. Kaya ayun, nagkaroon po tayo ng basilan. So kagaya po ng mga Peruvian po ng mga manok, kung i-trace niyo po yung pinagmulan po ng mga Peruvian is, again, selective breeding din po na pinagmulan po ng ASEEL, Shamo at saka Basilan. So same lang po ng ating Basilan mga kasiken. Kaya masasabi ko po na ang Basilan talaga is totally a different breed po. Hindi po ASEEL ang Basilan mga kasiken. But sa tingin ko strain po ito ng ASEEL. Kung baga, family po ito ng ASEEL mga kasiken. But Basilan po talaga sila. Hindi po natin matatawag po na ang Basilan ay ASEEL sapagkat ang Basilan po ay Basilan at ang ASEEL naman ay ASEEL mga kasiken. Sana po ay naliwanagan po kayo sa ganyang part po. Do not worry po dahil sa mga susunod naming vlog is pakita po talaga namin yung pong kaibahan talaga ng Basilan at saka ng ASEEL, especially po sa physical look po nila, sa appearance. But again, ito po ang hawak-hawak natin is pure po Basilan breed po mga kasiken. So hindi po siya ASEEL. Ayan. So balik po tayo sa main content natin mga kasiken, kung ano nga ba ang pinagmulan po ng Basilan breed sa Pilipinas. Bali, ang Basilan breed na manok ay isang uri ng Oriental gamefowl na nagmula sa Basilan, isang isla sa Mindanao, Pilipinas. Ang pinagmulan ng lahing ito ay inuugnay sa mahabang kasaysayan ng pagpapalahi ng mga manok sa rehiyon, partikular sa mga layuning kaugnay ng sabong at selektibong breeding. So, kasiken, narito po ang ilang mahalagang aspeto ng kasaysayan na pinagmulan po ng mga Basilan breed. So, una po ay ang impluwensya ng mga dayuhang Oriental breeds. Ang Basilan breed po mga kasiken ay resulta ng paghalo ng lokal na manok sa Pilipinas sa mga imported na Oriental gamefowl tulad ng ASEEL mula po sa India, Shamo mula sa Japan, Thai gamefowl mula po sa Thailand. Ang mga dayuhang manok na ito ay dinala sa Pilipinas noong panahon ng kalakalan, lalo na sa mga isla tulad ng Basilan kung saan ang sabong ay bahagi po ng tradisyon at kultura. Ang lokal na manok sa Basilan ay naging mas matatag dahil sa klima, kondisyon sa lugar at pagsasanay para sa sabong. Sa paglipas ng panahon, ang mga sabongero at ang mga sa paglipas ng panahon mga kasiken, ang mga sabongero at ang mga nag-alaga ng Basilan ay nagsagawa ng selektibong pagpapalahi upang makuha ang pinakamahusay na katangian tulad ng lakas at tibay sa laban, kakayahang mabilis gumalaw, mas mahabang buhay at resistensya sa sakit. Kung gaya mga kasiken, lagi ko po Inuulit na talagang napakataas po ng resistensya po ng mga basilan, no? Sobrang resistance po nila, sobrang taas po ng resistance nila sa sakit, kaya sobrang tagal po nila magkakasakit, mga kasikin. At ang basilan breed ay nakilala dahil sa kakaibang estilo nito sa laban. Ang mga manok na ito ay kilala sa kanilang pagiging matapang, agresibo at matibay. Ang reputasyong ito ang nagpasikat sa lahi ng iba't ibang bahagi ng bansa. So mga kasikin, ito nga pala yung mga katangian po ng basilan breed. So yung katawan nila, matikas po, matibay at maskulado. Yung balahibo naman, karaniwan ay simple lang po, ngunit makikintab po yung mga balahibo po. So sa pag-ugali ng mga basilan, so matapang sila at syempre territorial din sapagkat meron ng lahing oriental sila, mga kasikin, no? So agresibo po sila, lalong-lalo na sa laban. Yung tindig naman ay matatangkad po sila at may magagandang postura. Yun nga lang, hindi po sila naka-vertically upright kagaya po ng Shamo at saka ASEEL. Hindi po rin sila mga upwing, mga kasiken. At sa kahuli-hulihan, mga kasiken, ang basilan breed ay hindi lamang mahalaga para sa sabong, kundi pati na rin sa pagpakilala ng lokal na lahi ng Pilipinas sa larangan ng game fowl breeding. Ang mga sabongero mula sa iba't ibang bahagi ng bansa at maging sa ibang bansa ay kinilala ang halaga ng basilan breed sa industriya ng sabong. So mga kasikin, sana po ay meron na po kayong natutunan so sa ating po nabanggit patungkol po sa basilan. So hawak-hawak ko nga po pala ngayon, mga kasikin, ay ating pong 4 months old po na Joloano Basilan, no? So speaking of Joloano, mga kasikin, pagka kayo po ay maguguluhan. So yung Joloano po at saka Basilan ay isa lang po, mga kasikin, no? So from Jolo at from Basilan, no? So Joloano Basilan po ang tawag. So may iba talaga na yung gamit lang is Joloano lang po talaga, but again, it could be yung Basilan. But mostly po sa mga Joloano, mga kasikin, ay talagang ganito, makintab po yung balahibo at mostly po talaga ay itim po yung mga kulay. So sapagkat yung mga basilan po ay paiba-iba po yung kulay. So merong mga abuhin, meron namang mga pula, but mostly po sa mga Joloano is yun po, mga maitim po talaga sila. At minsan po, mga kasikin, kung meron kayong narinig po na Zampen, Parawakan, Basilan, Joloano. So, kagaya rin po ng Basilan, mga kasikin. So, yung pong Zampen ay lokal din po na breed po sa Zamboanga Peninsula. From the word Zamboanga Peninsula, kaya pinangalan Zampen, no? So, nagkaroon din sila ng palahi din, no? Again, cross po nila sa Oriental, imported ng mga Oriental, sa lokal po sa Zamboanga, kaya nagkaroon sila ng Zampen. Kung gaya sa atin po, Basilan. So, mostly po, same lang po sila ng karakteristik, mga kasikin. Ay iba lang po sa itsura sapagkat ibang lokal na rin po na breed yung Parawakan naman, siyempre din po from Palawan. So same din po, nakuha din po sa imported na mga Oriental, cross po sa lokal na manok nila sa Palawan, kaya nagkaroon po ng Parawakan. But kung tingnan niyo po ng mabuti yung kanilang mga katangian, yung mga mukha is talagang halos magkakapareho lang po talaga, mga kasikin, sapagkat sila po ay selective breeding po sa lokal po dito sa Pilipinas na kinross po sa mga Oriental breed po, galing po sa mga Asian countries po, no? So Kung baga, mga imported na manok po kung yung kirnos natin sa kanila. Ayan. So mga kasikin, hindi po tayo basta-basta lang po nagmamagaling po dito sa ating pagbablog sapagkat sobrang dami po nanonood sa atin. Sobrang dami po yung mga nag-request. Kaya again, talagang nagbabasa po tayo mga kasikin, no? Nagsisiyasat po tayo para yung pong maibahagi po namin na impormasyon sa inyo ay kahit papaano po, mga claims lang po, hindi masyadong supported with evidence po sapagkat sobrang tagal na po talaga, no? Kung i-trace po natin talagang hindi po natin ma-trace yung pinagmulan po talaga ng Basilan. But again, according po yan sa ating mga sinisiyasat at mga binabasa mga kasikin. Kaya po, masasabi ko pong isa pong malaking karangalan po na makapagbahagi po sa inyo po ng impormasyon patungkol po sa mga Oriental breed po ng mga manok. So mga kasiken, hanggang dito na lang po ang aming content. Hopefully po ay meron na po kayong bagong natutunan po patungkol po sa pinagmulan po ng mga lahi po ng Basilan. Again, ulitin ko po mga kasiken. So ang Basilan po, base po sa ating nababasa ay isa pong Oriental breed po, no? So na-impluwensya po sa mga imported po ng mga Oriental fowl po from Asian countries mga kasiken. Kaya yung Basilan po, yes, local breed po yung Basilan, no? So we are very proud na meron tayong local breed po na mga Oriental din. At again, so strain po siya ng ASEEL mga kasiken. So susunod naming vlog po, keep on watching po our videos mga kasiken. Dahil po susunod ay ibabahagi na po namin sa inyo, ipapakita po yung talagang kaibahan po ng Basilan at saka ng ASEEL mga kasiken. So hanggang dito na lang po, keep safe kayo palagi at see you po when I see you. God bless.